Okay, simulan ko na. Magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat. <laughs> Ngayon, nakapasok na rin ako sa loob. The first time to. Ikatlong araw ng December 18, 2024. Baka may masasabi ka.
Ayun, maaga kami for the first time. Maaga kami nakapunta. Nakaupo rin kami ng maaga. Naunahan pa.
Ang ganda ng pwesto namin.
Ganda ng pwesto.
Kitang-kita ngayon ang ating pari dito.
Oo.
Pagka may nagtanong, taas lang tayo ng kamay. Nakabalag rin dito sa wakas. May dala ba akong alcohol? Ayun. Ay, salamat. May dala ko. Kinabahan ako, akala ko wala akong dala.
Alin? Tayo, walang alcohol.
Okay, hanggang dito na lang. Putulin ko na.
Oo.